Dalawang kawani ng munisipyo sa Quezon, arestado matapos barilin ng isang truck driver. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duino.
Himas rehas ngayon ang dalawang kawani ng munisipyo matapos tambangan at barilin ang isang driver ng truck sa Mulanay, Quezon. Kinilala ng otoridad ang isa sa mga suspect na si alias Manolito, isang kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at ang kasama nitong security aide sa Office of the Mayor ng Mulanay. Nakilala rin ang biktima bilang si alias Michael, 33 anyos at residente ng Barangay Poblacion. Batay sa investigasyon ng pulisya, bigla na lamang hinarang ng mga suspect sa kalsada ang biktima habang minamaneho nito ang truck. Nang bumaba ang biktima sa truck upang tanungin kung bakit siya hinarang, bigla na lamang itong binaril ng mga suspect. Nagawa pang makatakbo ng biktima at mabilis na nakahingi ng tulong sa mga kamag-anak. Kasalukuyan namang nagpapagaling sa ospital ang biktima mula sa natamo niyang tama ng baril sa hita. Samantala, nadakip na ang mga suspect mula sa follow-up operation ng kapulisan at sa ngayon, inaalam pa ng mga otoridad ang motibo sa pamamaril. At yan ang NEWSCOOP, Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.